Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Inisa-isa ng mga senador ang mga butas sa salaysay ni Bamban Mayor Alice Guo tungkol sa kanyang mga magulang, mga kapatid at kanyang pagkakilanlan. Pinaimbitahan naman sa susunod na pagdinig ang tatay ng alkalde. Saksi si Mav Gonzales.
Maagang nagtipon-tipon sa munisipyo ng Bamban, Tarlac ang mga taga-suporta ni Mayor Alice Guo.
Baya namin sa Panginoon kung ano man ang mga nangyayari sa kanya. Ulit-ulit namin, talaga pong siya ay Pilipina.
Sa araw yan ng muling pagharap ng alkalde sa Senado kung saan inungkat ang mga tanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan.
Ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na.
Nauwi ang mga tanong sa pag-ungkat sa nationality ng ama ni Guo na si Angelito Guo.
Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Gayun din sa mga sinasabing kapatid ni Guo. Ang sabi kasi dati ni Guo, iniwan siya ng kanyang ina pagkaluwal pa lang sa kanya. Pero sa pagdinig, may ipinakitang birth certificates ng dalawang kaapelido niya at pareho ang mga magulang na nakadeklara.
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Kinonfirm nila na mga kapatid niyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po.
Pero base sa records ng Philippine Statistics Authority o PSA, tatlo ang kapatid ng alkalde. At sa pag-uungkat ni Hontiveros, lumabas na hindi totoo ngayon lang niya nalaman na may mga kapatid siya dahil may mga negosyo sila at madalas pang mag-travel.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
At paano raw masasabing iniwan si Guo pagkapanganak pa lang, lalo't may nakababata siyang kapatid?
Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng 1986, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si na pinanganak naman noong 1988?
Hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung nag-prepare po.
Your birth certificate is riddled with holes. Pati po yung citizenship nyo ay riddled with holes. Kung hindi kayo ang sinungaling, ibig sabihin yung tatay nyo ang nagsinungaling.
Sa birth certificate ni Guo, nakasaad na kasal ang mga magulang niya.
Paano maging kasambahay yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling.
dito sa birth certificate? And what is the reason why would he lie?
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po.
Wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So, maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Sabi pa ni Guo, sa pagdinig ng Senado at Facebook post ni Hontiveros lang niya nalaman na pugante ang ilan sa mga kasama niyang incorporator ng Baofu Compound kung saan nakatayo ang niraid na Pogo sa Bamban. Giit ni Guo, walang perang ibinigay ang Pogo sa kanyang kampanya sa pagka-mayor. Nagbibigay rin daw ng pera sa kanya ang tatay niya kaya nakabili siya ng dump truck at helicopter at nakapagnegosyo.
Magkano binibigay sa'yo ng tatay mo? Sino mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, 14 years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Minsan po, 500,000, minsan 1 milyon, minsan 2 milyon.
Hindi rin daw totoo ang lumabas sa social media na siya ang may-ari ng kotseng 33 million peso McLaren 620R na nanalo sa isang car show. Tinanong din si Guo tungkol sa umano'y karelasyon niyang may kaugnayan sa Pogo sa Bamban, bagay na itinanggi ng mayora.
Wala kang relasyon, ha?
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa.
Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil mayroon akong testigo na makakapagpatunay na yung iyong karelasyon ay nagmamanage at nagmamanage ng negosyo ng Pogo ron sa lugar mo.
Opo.
Kahit maraming itinama at nilinaw sa kanyang pagharap sa Senado, giit ng kampo ni Guo, nagsasabi siya ng totoo.
The burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew.
Ako po ay isang Filipino at lalong-lalo na po hindi po ako spy.
Ano namang mga tao ang hindi naturalesa na pag tinanong mo o anong memories mo nung bata ka, na kusang lalabas yun, di mo nga mapigilan kasi ang dami-daming alaala. So lalo lang lumalalim yung misteryo tungkol sa pagkatao ni Mayor Alice Guo.
Marami raw gustong malaman ang mga senador sa ama ni Guo na pinaiimbitahan sa susunod na pagdinig na gagawin ng closed door.
Mahalagang tanong para sa akin yung biyahe ng tatay niya na halos sa isang buwan, dalawang beses. May isang nakita kami isang buwan, tatlong beses. Nakita naman natin yung negosyo niya dito hindi kumikita pero bumabiyahe siya doon dahil nagnenegosyo o may ibang ginagawa. So, ang dalas eh, no? At pero kung dudugtungin natin tong mga kwentong ito, pwedeng kasabwat siya dito sa Pogo na nangyayari.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Mga kapuso, pati ang paglaki ng mga alagang baboy, apektado na ng mainit na panahon. Mahigit 9 na bilyong piso ang halaga ng pinsala ng El Niño sa agrikultura ayon sa Department of Agriculture. Saksi, si Bernadette Reyes.
Ang bitak-bitak na lupang ito, isa palang dating palaisdaan na natuyot na dahil sa sobrang init. Isa lang ito sa matinding epekto ng El Niño sa lalawigan ng Bohol. Natuyot na rin ang ilang sapa at bumababa ang tubig sa ilang ilog pati na sa Pilar Dam. Sa kabuuan, 36 na bayan sa lalawigan ng lubha ang naapektuhan, dahilan para magdeklara na ng state of calamity ang probinsya. Matindi nga ang dagok ng El Niño partikular sa sektor ng agrikultura. Sa buong bansa, umabot na sa 4.6 billion ang pinsala sa bigas, 3.17 billion naman sa mais, 1.6 billion sa high-value crops, habang 10.47 million naman sa livestock and poultry. Ayon sa National Federation of Hog Farmers Incorporated, bukod sa may mga nangangamatay na baboy, isa sa mga karaniwang epekto ng sobrang init na panahon sa mga baboy ay ang hindi paglaki nito.
Instead of being able to grow them to 115 to 120 kilos na live weight, eh, ngayon siguro parang 90 to 100, maswerte na, no? Napakahirap. Eh, dahil ano pa, mahal pa yung feeds. So syempre, ang chances are, yung mga farmers, kahit na maliliit yung baboy, pagka nasa sapat na age na yan, ilalabas na rin yun.
Yung maliliit na nakakatay na. Kasi kasama sa walang paninda.
Dahil pa rin sa mainit na panahon, apektado rin ang presyo ng pagkain ng mga baboy tulad ng mais kung saan umabot na sa 3.17 billion pesos ang pinsala.
Tataas na naman yung presyo ng corn kung yung supply natin ay wala.
Batid ng Department of Agriculture ang epekto ng El Niño sa mga hog raisers.
Right now, we're importing mga 40% ng corn. So gusto namin mapalit na natin yon kasi para ma-increase natin yung production natin ng mga raw materials na hindi natin i-import.
Sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture, tumaas ng 20 pesos ang kada kilo ng liempo sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Dito sa Mega Q-Mart sa Quezon City, naglalaro sa 330 hanggang 400 pesos ang kada kilo ng baboy. Sa kabila naman ng mga hamon ng El Niño, siniguro ng DA na sapat ang supply ng baboy ngayon. Malayo rin ang presyo ng retail sa farm gate price ng baboy.
Minsan na ang difference, 50, 100 pesos. We have enough supply, tapos mababa yung presyo. Kasi may mga traders kasi nga nagte-take advantage eh. So, isa-set natin yung pagpunta natin sa mga lugar na talagang mababa naman. Na wag sila mag-take advantage sa mga consumers natin.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Inanunsyo na mga bagong mamumuno sa ilang komite sa Senado kasunod ng pagpalit ng liderato. Itinanggi naman ng ilang senador na may kinalaman sa rigodon ang hapunan nila kagabi kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Saksi si Mariz Umali.
Si First Lady Liza Marcos ang nag-post ng larawan na ito ng aniyay casual dinner kagabi sa Bahay Pangulo sa loob ng Malacanang compound. Kasama nila Pangulong Marcos ang bagong Senate President Chiz Escudero at 10 sa mga senador na sumuporta sa kanya para mailuklok sa pwesto. Wala sa litrato si Senador Bong Revilla pero dumalo ang misis niya si Cavite 2nd District Representative Lani Mercado Revilla. Katabi naman ng First Lady ang may bahay ni Chiz na si Heart Evangelista. Naroon din kahit hindi pumirma pabor kay Escudero sina Senador Win Gatchalian at Senadora Loren Legarda. Ang hapunan nangyari isang araw matapos bumaba sa pwesto si dating Senate President Migz Zubiri. Ayon sa mga senador na dumalo sa hapunan, wala raw itong kinalaman sa rigodon sa Senate leadership.
Wala.
3 weeks ago pa yung pinlano. So that has nothing to do with the Senate, change of leadership in the Senate.
Socials lang, purely socials. Wala naman na pag-usapang politika.
Hindi rin daw napag-usapan ang tungkol sa pag-amyenda ng saligang batas, sabi ni Senador Robin Padilla, ang chair ng Senate Committee on Constitutional Amendments.
Kung meron pong magbabanggit nun, ako yun. Pero hindi ko naman po nabanggit. Kasi parang casual po eh, na nakakahiya naman magbanggit ng politika.
Ayon pa kay Escudero, hindi siya pro-Chacha, pero
But at the end of the day, as a Senate, the new majority is inclined towards that too. But at the same time, we have to balance our relationship with the House.
sabi rin ni Escudero, hindi raw alam ng presidente ang mangyayari noong pagpapalit ng liderato sa Senado.
He never knew about it because he was in Dumaguete and Bacolod, and by the time he landed, he found out that there was already a change and it was finished. That was what he told me.
He said he was also surprised.
No.
Sa isinagawang sesyon ngayong hapon, naisapinal na ang committee chairmanship kasunod ng pagbabago sa Senate leadership. Kay Zubiri napunta ang Committee on Economic Affairs. Nalipat naman kay Senadora Grace Poe ang Committee on Finance matapos magbitiw bilang Committee Chair ni Senador Sonny Angara, nahahawak ng Committee on Justice and Human Rights. Si Senador Raffy Tulfo ang pumalit kay Poe bilang Chair ng Committee on Public Services. Si Senador Joel Villanueva naman ang mamumuno sa Committee on Labor na dating hawak ni Senador Jinggoy Estrada. Habang kay Senate Majority Leader Francis Tolentino ang Committee on Ethics na dating hawak ni Senadora Nancy Binay, na magiging chair naman ng Senate Committee on Sustainable Development Goals. Sa Tourism Committee, pinalitan si Binay ni Senador Lito Lapid. Si Senador J.V. Ejercito naman na nag-resign bilang chair ng Local Government Committee na re-elect sa parehong posisyon. Sa Urban Planning, Housing and Resettlement Committee, pinalitan siya bilang chair ni Senadora Imee Marcos. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Iba't ibang pekeng produkto nasamsam ng PNP-CIDG NCR sa sinalakay ng bodega sa Guiguinto, Bulacan. Ayon sa mga otoridad, ang raid ay bunso ng sumbong ng manufacturer ng ilan sa mga toy car na pineke sa pasilidad. May nasabat ding mga inumin at makeup na Chinese ang nakasulat at mga t-shirt na ginaya ang tatak sa mga kilalang brand. Arestado ang dalawang Chinong aminado sa pamemeke ng mga laruan. Nakakulong na sila at sasampahan ng mga reklamo. Huli rin ang 23 tauhan ng bodega, kabilang ang 5 menor de edad. Parating na school year 2024-2025, nakatakdang magsimula sa July 29 at magtatapos sa April 15. Aprobado ni Pangulong Bongbong Marcos ang pinaagang school calendar kasunod ng pulong nila ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Suportado ng Teachers Dignity Coalition ang pag-adjust sa school calendar. Target ng gobyerno na sa susunod na taon, balik sa June ang pasukan. Manila Water, pinagpapaliwanag ng MWSS Regulatory Office sa loob ng 15 araw kung bakit nanilaw at bumaho ang tubig gripo sa ilang customer nila sa Rizal. Susunod daw ang Manila Water at magbibigay sa MWSSRO ng mga hinihinging requirement. Unang ipinaliwanag ng Manila Water na biglang dumami ang lumot sa Laguna de Bay na pinagkukunan nila ng raw water. Nag-adjust na rin daw sila sa Cardona Treatment Plant nila sa Rizal para makakuha ng tubig sa lawa sa halip na sa Angat Dam. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Nakaranas ang pagbaha at pagguho ng lupa ang ilang lalawigan sa Luzon at Mindanao dahil sa easterlies at thunderstorms. Sa Metro Manila, patuloy ang paghahanda sa tag-ulan, lalo sa mga lugar kung saan madaling bumaha. Saksi si Joseph Morong.
Malalaking bato at makakapal na putik ang hinarap ng mga responder sa Barangay Viewpoint, Banaue, Ifugao, pasado alas 8 kagabi. Kasunod yan ang pagguho ng lupa at sa gitna pa rin ng pag-ulan at pagdaloy ng putik. Walang nasaktan at nadadaanan na ang ilang kalsada. Nagsagawa rin ng clearing operation sa Tadian Cervantes National Road sa Mountain Province kasunod ng landslide kahapon. Pasado hating gabi naman nagsimulang umulan sa Kabacan, Cotabato. Pagdating ng liwanag, baha na sa paligid. Pinasok ng tubig ang ilang bahay at nalubog ang ilang taniman. Dahil sa baha sa Barangay Matina, Aplaya, Davao City kagabi, hirap makadaan ng maliliit na sasakyan. Pahirapan tuloy ang pag-uwi ng mga commuter at may mga naglakad na lamang. Umapaw naman ang Talomo River kaninang madaling araw, inabot ng ilang oras ang paghupa ng baha. Ayon sa PAGASA, easterlies at thunderstorms na nagdudulot ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Panaka-naka rin ang mga thunderstorms sa Quezon City kamakailan. Araw-araw ang paalaala ng panganib ng baha sa Barangay Roxas na malapit sa isang ilog.
Pag alam na namin baha, nag-iimbak na kami ng pagkain, yung mga gamot, yung mga damit na kailangan naming ano.
May mga handang lumikas kung malubog ang kanilang bahay sa baha gaya ng bagyong Ondoy.
May bintana sila. Kung may bangka na iaahon sa Sa walang tubig at kumukuha, sasama ako.
Sa ngayon, mababa pa ang tubig sa ilog na ito sa Barangay Roxas. Pero ang pinag-aalala ng mga residente dito kapag tag-ulan na dahil dito bumabagsak ang tubig galing sa mga matataas na probinsya tulad ng Rizal. Mababaw ang ilog pero hinuhukay naman daw ito. Dagdag problema ayon sa barangay ang basurang bumabara sa mga drainage.
Isa yun sa nagpapabagal ng daloy. Tapos mga baradong imburnal.
Ayon sa MMDA, ipinapabid pa ang apat na mga pumping station sa Quezon City na sasakop sa Araneta, Tatalon at sa Roxas 1 at 2. Inaasahang 2 taon pa ito bago matapos. Gumagana naman ang Remedios Pumping Station para magtanggal ng baha sa bahagi ng Malate, Abad Santos at Padre Faura malapit sa bahaing Taft Avenue.
Pag mataas na po yung level ng tubig natin sa inland, i-operate po natin yung tubig, ay yung pumping station po natin para i-pump out po yung excess na tubig sa inland. From inland po, dadaan po yung ano natin, yung excess water natin papunta dito sa outfall natin dito. Then higupin po siya ng pump natin at itutulak po siya papunta sa Manila Bay.
May apat na iba pang bagong pumping station ang dagdag na gagana sa lugar sa tag-ulan. Makikipag-usap na rin ang MMDA sa DENR na wag nang idaan sa sewage treatment plant ang tubig baha sa Maynila para diretso na ito sa Manila Bay.
Kung kailangan, iaangat or baka pwedeng pag may bagyo, buksan na kaagad. So pag-uusapan namin yung protocol.
Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, isang low-pressure area ang nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan, mahigit 1,000 kilometro sa timog silangan ng Mindanao. Posibleng lumapit yan sa Caraga o Eastern Visayas at Bicol Region sa mga susunod na araw. May tsansa rin itong maging tropical depression at tatawaging bagyong Aghon. At kung sakali ito ang magiging unang bagyo sa PAR ngayong 2024. Wala pa yung epekto sa bansa sa ngayon, pero dahil sa thunderstorms, may tsansa pa rin ng ulan sa ilang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, may ulan sa Ilocos Region, Mimaropa, Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Caraga at Davao Region. Posible ang malalakas na ulan kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. Nanatili rin ang tsansa ng thunderstorms sa Metro Manila. Sa pagharap sa Senado, kinumpirma ng dating hepe ng AFP Western Command na tinawagan nga siya ng isang opisyal ng Chinese Embassy nitong Enero. Pero wala raw siyang pinapayagan na lihim na kasunduan sa China tungkol sa West Philippine Sea. Saksi, si Jun Veneracion.
Sa unang pagkakataon, humarap sa Senado si Vice Admiral Alberto Carlos para bigyang linaw ang kontrobersyal na audio recording umano ng pakikipag-usap niya sa isang Chinese diplomat. Ang alegasyon ng Chinese Embassy, sa pag-uusap na yon, pumayag daw si Carlos sa isang new model para sa resupply mission sa West Philippine Sea.
There are stories about me making secret deals with China and their officials. These are completely false. I am a soldier for the Filipino.
And I remain a loyal servant of the Republic.
Kwento ni Carlos na nooy hepe ng AFP Western Command, Enero nang tawagan siya ng Chinese military attaché na si Senior Colonel Lee. Pinag-usapan daw nila ang pagpapababa ng tensyon sa West Philippine Sea, lalo na tuwing merong rotation and resupply mission sa mga tropa ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Indeed, I had a casual and informal telephone conversation with the Chinese military attaché in Manila. But I condemn the act of the Chinese embassy to record the conversation without my consent, much more to divulge it to the public with malicious twists and manipulation in order to appear that our discussion supported the corrosive narrative of PRC.
Okay, what is this that came out from the media that there was a new model?
We did not discuss the new model. We did not discuss the term common understanding, new model were not part of our conversation, Mr. Chair.
Sa gitna ng kontrobersya, natanggal si Carlos sa pwesto bilang WESCOM Chief.
Masama loob mo kay doon sa military attaché ng China dahil binulgar niya yung conversation niya.
No, sir. No, sir. It's part of the game, Mr. Chair.
He apologized to you.
In a message, yes, Mr. Chair.
He apologized to you, but you did not reply.
Yes, Mr. Chair. I did not reply on it.
Nang tanungin kung ano ang mga detalye ng phone conversation na tumagal lang daw ng 3 hanggang 5 minuto, nakiusap si Vice Admiral Alberto Carlos ng executive session. Pumayag naman ang mga senador. Ayon sa DOJ, wiretapping ang nangyari dahil sinabi ni Carlos na walang permiso niya ang pagre-record ng usapan. Hinihinga namin ng reaksyon ng Chinese Embassy. Imbitado sa pagdinig si Chinese Ambassador Huang Xilian pero hindi siya dumalo. Giit naman ng Senate Majority Leader Francis Tolentino, dapat may managot dito.
Hindi kumilos ang DFA. Hindi pinatawag ang ambassador. Hindi nag-file ng diplomatic protest. Ang DFA may poder na mag-declare ng persona non grata. Hindi ko rin alam kung ano pa yung hinihintay natin dito.
The DFA would have to defer to the law enforcement agencies in looking into the reports of wiretapping.
Isa pa sa pinagmumulan ng tensyon sa relasyon ng dalawang bansa, ang Panatag Shoal o Bajo de Masinloc, kung saan bine-verify ng Philippine Navy ang ulat na may nadetect umanong pipes o mga tubo.
Maraming paraan.
Like,
Maraming paraan how to confirm a report.
can you give us an example, sir?
You could send out a ship, you could use aircraft, you could use satellite tracking. Maraming paraan. You could leverage our partners and allies.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Tinanggi ng universidad sa Tuguegarao City na meron silang mahigit 4,000 Chinese students. Sinabi nila yan sa pagdinig sa Kamara kung saan pinuna rin ang Department of Foreign Affairs. Saksi si Jonathan Andal.
Napagsabihan ang Department of Foreign Affairs nang simulan kanina ng House Committee on Justice ang investigasyon sa pagdagsa ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Bakit daw kasi hindi sila naalarma sa rami ng visa na ibinigay nila sa mga Chinese student doon?
At nakita ninyo, may EDCA site doon. Hindi nyo ba nakita yung numbers na ito at i-alarma ang ating ISAFP, ang ating NICA, ang ating Immigration Commissioner bago mangyari ito lahat?
We don't have, yun nga lang, in detailed information as to which schools they are enrolled in for the 9F or the 9A. Our office and our undersecretary will be conducting an interagency committee meeting on visa concerns tomorrow precisely to address these issues.
Itinanggi naman ng St. Paul University sa Tuguegarao na meron silang 4,600 na Chinese students, gaya ng sinabi ng isang kongresista.
We never reached 4,600 total of Chinese students enrolled in any year at St. Paul University, Philippines. Currently, we have 828 Chinese students.
We have no data showing of the 4,600 students. Based on our data, for St. Paul's University for 2023, 1,464 only applied for conversion and 52 applied for extension.
The Philippines does not charge 1.2 million pesos.
Sabi rin ng universidad, umaabot lamang sa $10,000 o higit kalahating milyong piso ang kanilang kabuuang sinisingil kada foreign student para sa buong kurso at hindi 1.2 million pesos gaya ng sinabi ng isang kongresista.
The university charges $1,000 US dollars per trimester for each foreign student. And the
Sa datos ng CHED sa nakalipas na 7 taon, pangalawa ang mga Chinese sa pinakamaraming foreign students sa bansa.
Highest number of Chinese students, followed, makikita nyo naman po dito. And then for academic year 2023, for academic year 2023, it is now region.
Pangalawa naman sa may pinakamaraming foreign students ang Region 2 kung nasaan ang Cagayan.
Ano ba ang mayroon sa Tuguegarao na yun ang kinahiligan doon mag-enroll yung mga Chinese? Sa dami ng influx ng students doon, hindi ba ito naging red flag para sa CHED?
We did not see a concern yet at that time. Yung influx po talaga ng Chinese students came ng academic year 2023-2024 po, Madam Chair, because during the pandemic, it was really online. So wala po ang mga foreign students po at that time. So this year po namin i-conduct po yung inspection, Madam Chair.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Muntik na lumubog sa dagat ang isang dump truck sa Amlan, Negros Oriental.
Pasakay na dapat ito sa Roro sa pantalan pero umatras ang Roro.
Inabot ng 3 oras ang pag-ahon sa truck dahil isa-isang inalis sa mga karga nitong sako-sakong buhangin. Walang nasaktan sa insidente.
Umamin ang kumpanyang operator ng Roro na aksidente ang nangyari dahil sa human error. Hindi raw hinigpitan ang pagkakatali sa harapan ng rampa kaya pagsampa ng truck, umatras ang barko.
Dinarayo sa norte ang underground river na pwedeng pantapat sa mga kuweba ng Palawan.
At sa Northern Samar naman, tampok sa kanilang founding anniversary ang costume ng first epic serye ng GMA na Amaya. Makibiyaheng saksi kay Chris Zuniga ng GMA Regional TV, One North, Central Luzon.
Hindi lang pala sa Palawan may underground river. Dahil sa bayan ng Luna sa Apayao, pwedeng pantapat dyan ang Luswak Cave. Sa loob, tatambad ang mga stalactites at stalagmites na hinubog ng kalikasan sa loob ng libu-libong taon. Banayad at tahimik din ang batis doon. Relaxing ang natural na ganda ng lugar. Bumida ang makukulay na float sa simula ng isang buwang selebrasyon ng 59th founding anniversary ng Northern Samar.
We hope to instill pride, integrity, understanding, and unity amongst the present and future generations of Northern Samar.
Sa Kapitolyo, itinampok ang iba't ibang piling costume para sa Pamana 2024 Championing Ibabawnon Heritage. Kabilang ang costume ng first epic serye ng GMA7 sa Philippine TV noong 2011, ang Amaya, na pinagbibidahan ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Ibinida rin ang national costume ni Catriona Gray sa pagsabak niya sa Miss Universe 2018. Para sa GMA Integrated News, Chris Zuniga ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon, ang inyong saksi.
Nanghihinayang ang isang nanay sa Governor Generoso, Davao Oriental.
Ang naipon kasi niyang 300 o 35,000 pesos, inanay.
Kwento ni Cheryl Ampong, nilagay niya ang mga pera sa alkansyang karton, pero nang buksan niya ito nung linggo, pinamugaran na pala ito ng anay. Pambili sana ito ng laptop at cellphone ng mga anak para magamit sa pag-aaral.
Ayon sa Bangko Sentral, pwede pang mapalitan ng perang papel kung nasa 60% pa ang naiwang parteng hindi naapektuhan. At dapat kita rin daw ang parteng may pirma ng Pangulo at ng BSP Governor, pati ang windowed security thread. Maliban na lang kung nasira dahil sa apoy, insekto at iba pa na hindi naman sinadya.
Mapapasana all ang lahat sa first class service na ito.
Ang mga bidang customer, mga alagang aso.
Ang mga fur baby ang dahilan kaya inilunsad ng airline na ito sa Amerika. Nasa menu ang mga paborito nilang pagkain at ihahanda pati paborito nilang chew toys.
May domestic at international flights na ang airline. Pero sky high rin ang bayad. Ang ticket ng isang aso kasamang fur parent aabot po ng $8,000 o mahigit 460,000 pesos. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaki misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.